Sila na pala ang bagong labing limang pinakamayaman dito sa ating bansa ngayong taon. Ano-ano kaya ang mga negosyo nila na nagpayaman ng husto sa kanila? Yan ay ating alamin sa video na ito. Number fifteen. Eusebio Tanco. Ipinanganak si Eusebio Tanco sa isang pamilyang Tsino. Ang kanyang ama, si Agustin Tanco, ay isang migranteng Tsino na naging inspirasyon niya sa negosyo. Nag-aral siya ng economics sa Ateneo de Manila University at kumuha ng master's degree sa London School of Economics and Political Science. Mayroon siyang mga negosyo sa iba't ibang industriya. Siya ang chairman ng S T I Education Systems Holdings na may higit sa sixty-three schools sa buong bansa. Pumasok din siya sa digital entertainment bilang chairman ng DigiPlus Interactive Corporation, kung saan inilunsad nila ang BingoPlus, isang online gaming platform na naging matagumpay. Siya rin ang presidente ng Philippine First Insurance at Asian Terminals Incorporated, isang kumpanya sa shipping at logistics. Sa kabuuan, may higit sa forty companies si Tanco na may kinalaman sa edukasyon, digital entertainment, insurance at logistics. Si Eusebio Yossi Tanco ay isang tanyag na negosyante sa Pilipinas na tinatayang may yaman na one point two billion dollars. Yan ay ayon sa pinakabagong listahan ng Forbes. Number fourteen. Tony Tan Caktiong. Si Tony Tan Caktiong ay ipinanganak noong January five, nineteen fifty-three at nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Chemical Engineering sa University of Santo Tomas. Itinatag niya ang Jollibee Food Corporation mula sa isang maliit na ice parlor noong nineteen seventy-five. Ngayon ang Jollibee ay may mahigit one thousand four hundred stores sa Pilipinas at two hundred seventy stores internationally. Binili rin niya ang Chowking, Red Ribbon, Greenwich, Mang Inasal, Coffee Bean and Tea Leaf. Si Tony Tan Caktiong ay kilala bilang visionary leader na nagdala ng Jollibee sa international stage. Ang Jollibee Foods Corporation ay naging simbolo ng pagkaing Pinoy at kilala sa kanilang masarap na fast food products tulad ng Chicken Joy at Jolly Spaghetti. Ang kanilang expansion sa iba't ibang bansa ay patunay na kalidad at kasikatan ng kanilang produkto. Bukod sa Jollibee, pinalawak din ni Tony ang kaniyang negosyo sa pamamagitan ng pagbili ng iba't ibang food chains na maaring maging karibal niya sa negosyo dito sa ating bansa. Binili niya ang Chinese fast foods restaurant na Chowking noong two thousand, ang bake shop na Red Ribbon noong two thousand five, ang Greenwich noong two thousand six at ang Mang Inasal noong two thousand sixteen. Meron din siyang fifty-one percent share sa Burger King at fifty percent sa Panda Express sa Pilipinas. Hindi lamang sa pagkain nagtagumpay si Tony Tan Caktiong, binili rin niya ang coffee shop na Coffee Bean and Tea Leaf noong twenty ten. Ang kaniyang strategic acquisitions ay nagpatibay sa kanyang negosyo at nagpalawak ng kaniyang empire sa food industry. Si Tony Caktiong ay isang halimbawa sa isang matagumpay na negosyante na nagsimula sa maliit na puhunan at ngayon ay isa sa pinakamayamang tao sa Pilipinas. Ang kanyang net worth ay tinatayang nasa one point three billion dollars.
Number thirteen. Susan Co. Siya ang chairman ng Puregold Price Club, isang chain ng hypermarkets at supermarkets na itinatag nila ng kanyang asawa na si Lucio Co noong nineteen ninety-eight. Mula sa kanilang unang tindahan sa Mandaluyong City, lumago ito at ngayon ay may higit sa five hundred seventy na branches sa buong bansa. Maliban sa Puregold, may papel din si Susan Co sa iba pang negosyo bilang vice chairman ng Cosco Capital Incorporated na may interes sa liquor distribution at real estate at bilang director sa Philippine Bank of Communications. Kasama rin siya sa mga posisyon tulad ng chairman o director ng Carela Management Corporation, Cosco Price Incorporated at P G Lawson Company Incorporated. Ang tagumpay ni Susan Co ay dahil sa kanyang dedikasyon, mahusay na pamamahala at kakayahang palawakin ang negosyo sa iba't ibang sektor. Sa kabila ng kanilang yaman, ang mag-asawa ay kilala sa pagiging low profile at mas pinipiling ituon ang pansin sa kanilang negosyo kaysa sa media. Si Susan Co ay isang kilalang negosyante sa Pilipinas na may tinatayang yaman na one point three billion dollars ayon sa Forbes. Number twelve. Lucio Co. Ipinanganak si Lucio Co sa isang Chinese-Filipino na pamilya kaya lumaki siya sa negosyo dahil may maliit na tindahan ang kanilang pamilya sa Divisoria. Bata pa lamang siya, natutunan na niya ang kalakaran sa pagtitinda, pakikitungo sa mga customer at pamimili ng paninda. Noong nineteen ninety-eight, itinayo ni Lucio Co ang unang Puregold Price Club sa Mandaluyong. Ang konsepto ng Puregold ay isang supermarket na nag-aalok ng murang presyo at maramihang bilihan na akma sa mga maliliit na negosyante at sari-sari store owners. Mabilis itong lumago dahil sa mga diskwento at promos, mga stratehikong lokasyon, at sistemang cash and carry na malapit sa pangangailangan ng masa. Dahil sa tamang estratehiya, naging tanyag ang Puregold at lumawak sa buong bansa na ngayon ay may daan-daang branches. Pinalawak niya ang kanyang negosyo sa iba't ibang sektor sa ilalim ng Cosco Capital Incorporated, ang kanyang holding company. Kasama sa kanyang mga negosyo ang S and R membership shopping, real estate, alak at inumin, pati na rin ang mga investments sa energy at oil exploration companies at shares sa mga kumpanya na may kinalaman sa health products. Si Lucio Co ay kilala sa pagiging low profile at tahimik. Siya ay isa sa pinakamayayamang tao sa Pilipinas. Ang kanyang kwento ay patunay na sa tamang sipag, diskarte at tiyaga, ang tagumpay ay maaabot. Ayon sa Forbes, tinatayang may net worth si Lucio Co na one point four billion dollars na patunay ng kanyang tagumpay sa negosyo. Number eleven. Andrew Tan. Si Andrew Tan ay isa sa mga pinaka-successful na negosyante sa Pilipinas at isang self-made billionaire na kilala sa kanyang sipag, tiyaga at matalinong pagnenegosyo. Ipinanganak siya sa China noong nineteen fifty-two at lumaki sa Hong Kong bago lumipat ang kanyang pamilya sa Pilipinas nang siya'y bata pa. Galing siya sa isang mahirap na pamilya at lumaki sa Tondo, Maynila, kung saan natutunan niya ang kahalagahan ng pagtitipid at pagsusumikap. Nagtapos siya ng accounting sa University of the East at nagsimula bilang isang empleyado.
Tinaguriang the Philippine King of Real Estate, si Andrew Tan, na may malawak na negosyo sa iba't ibang industriya. Ang kanyang kumpanyang Megaworld Corporation ay kilala sa real estate at nakilala sa mga proyekto tulad ng Eastwood City, McKinley Hill at Uptown Bonifacio. Siya rin ang nasa likod ng Emperador Incorporated, ang pinakamalaking brandy company sa buong mundo, na kilala sa Emperador Brandy. Sa ilalim ng kanyang holding company na Alliance Global Group Incorporated, pinamumunuan niya ang iba pang negosyo sa pagkain, inumin at leisure. Isa sa mga kilalang brand na hawak niya ang McDonald's Philippines, sa pamamagitan ng Golden Arches Development Corporation. Bukod dito, kasama rin sa kanyang mga negosyo ang Resorts World Manila, isang integrated resort na may casino, hotel at shopping mall sa ilalim ng Travelers International Hotel Group. Mayroon din siyang mga real estate subsidiaries tulad ng Global Estate Resorts Incorporated na nakatutok sa ecotourism, Empire East para sa mid-income housing at SunTrust Properties para sa abot-kayang pabahay. Ang tagumpay ni Andrew Tan ay bunga ng matalinong pamumuhunan sa iba't ibang larangan ng negosyo. Ayon sa Forbes, tinatayang may net worth si Andrew Tan na one point six billion dollars. Number ten. Elizabeth Say. Si Elizabeth Say ay nagtapos ng kursong Business Administration mula sa Miriam College. Pagkatapos magtapos, nagsimula siya bilang isang assistant sa unang hotel ng kanyang ama, ang Manila Royal Hotel sa Quiapo. Dito niya naranasan ang pagpapatakbo ng hotel at natutunan ang mga pangunahing aspeto ng industriya ng hospitality. Sa paglipas ng panahon, ginampanan ni Elizabeth ang iba't ibang posisyon sa S M Group, partikular sa larangan ng real estate at hospitality. Mula nineteen ninety-eight hanggang two thousand seven, naging bahagi siya ng Investor Relations Group ng S M Prime Holdings, kung saan lumahok siya sa mga taunang roadshow sa iba't ibang panig ng mundo. Ang mga karanasang ito ay nagbigay sa kanya ng malawak na kaalaman sa pamamahala at pagpapalawak ng negosyo. Si Elizabeth Say ay isang kilalang negosyante sa Pilipinas na namumuno bilang Pangulo at Tagapangulo ng S M Hotels and Conventions Corporation. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, pinamamahalaan ng S M H C C ang siyam na hotel, kabilang ang Conrad Manila, Taal Vista Hotel, Pico Sands Hotel, at ilang Radisson properties tulad ng Radisson Blu Cebu at mga Park Inn by Radisson sa iba't ibang lokasyon. Bukod dito, siya rin ay isang tagapayo sa S M Investments Corporation at co-chairperson ng Pico de Loro Beach and Country Club. Sa pamamagitan ng kanyang pamumuno, malaki ang naging ambag ni Elizabeth Say sa pagpapalawak ng negosyo ng S M sa larangan ng turismo at hospitality sa Pilipinas. Ayon sa Forbes, tinatayang may net worth si Elizabeth Say na one point seven billion dollars.
Number nine. Teresita Sy-Coson. Si Teresita Sy-Coson ay isang kilalang negosyante sa Pilipinas at isa sa mga anak ni Henry Sy, ang tinaguriang Father of Philippine Retail. Sa murang edad pa lamang, nasanay na siya sa pag-aasikaso ng kanilang negosyo, mula sa pagbabantay sa department store hanggang sa paggawa ng mga desisyong may kinalaman sa negosyo. Nagsimula siyang yumaman sa pamamagitan ng pagtulong sa pagpapalago ng kanilang family business, ang S M. Kasama ng kanyang ama, nagtrabaho siya sa likod ng tagumpay ng S M Group of Companies. Isa siya sa mga pangunahing dahilan kung bakit lumawak ang S M mula sa isang simpleng department store sa Quiapo tungo sa mga malalaking shopping mall sa buong Pilipinas. Siya rin ay isa sa mga nagtulak sa pagtatag ng S M Supermalls, na ngayon ay isa sa pinakamalalaking mall chain sa buong Southeast Asia. Maliban sa retail, pinasok din niya ang banking industry. Si Teresita ay kasalukuyang chairperson ng B D O Unibank, ang pinakamalaking bangko sa Pilipinas sa assets, loans at deposits. Sa kanyang pamumuno, lumawak ang operasyon ng B D O at naging isa sa pinakamatatag na institusyong pinansyal sa bansa. Isa rin siya sa mga pinuno ng S M Investments Corporation na may malawak na interes sa retail, banking, property development at iba pang investments. Sa kabila ng pagiging bahagi ng isang kilalang pamilya, pinatunayan ni Teresita Sy-Coson na kaya niyang mamuno at magtagumpay sa sarili niyang kakayahan. Kilala siya bilang isang mahusay na strategist, may malalim na kaalaman sa pamamahala at may matalas na pakiramdam sa direksyon ng negosyo. Ayon sa Forbes, ngayong taon ay may tinatayang may net worth si Teresita Sy-Coson na one point nine billion dollars. Number eight. Harley Sy. Si Harley Sy ay isa sa mga anak ng yumaong Henry Sy Senior Sa kabila ng yaman ng kanilang pamilya, dumaan siya sa masusing pagsasanay sa loob ng kumpanya upang matutunan ang operasyon nito mula sa pinakaibaba hanggang sa pamumuno. Isa siya sa mga pinuno ng mga kumpanyang may kinalaman sa real estate, retail at banking. Sa kanyang pamumuno, naging mas matatag ang posisyon ng S M sa mga industriyang ito. Si Harley Sy ay former Chief Executive Officer at kasalukuyang Executive Director ng S M Prime Holdings Incorporated, ang real estate arm ng S M na humahawak sa lahat ng S M malls, residential developments, office buildings at hotels sa buong bansa. Malaki ang naging papel niya sa pagpapalawak ng negosyo sa sektor ng property development. Sa kabila ng pagiging bahagi ng isang prominenteng pamilya, pinatunayan ni Harley Sy na may kakayahan siyang mamuno at mag-ambag sa pag-unlad ng negosyo. Tahimik man siya kumpara sa ibang miyembro ng pamilya Sy, kinikilala siya sa loob ng industriya bilang isang seryosong negosyante na may malawak na kaalaman sa property development at strategic management. Ayon sa Forbes, noong March twenty-four, twenty twenty-five, tinatayang may net worth si Harley Sy na one point nine billion dollars.
Number seven. Herbert Sy. Habang lumalaki, nakatulong si Herbert sa negosyo ng kanilang pamilya, partikular sa mga aspeto ng retail at real estate. Sa ngayon, si Herbert Sy ay isa sa mga key figures sa pamamahala ng S M Investments Corporation. Ang mga pangunahing kumpanya ng S M tulad ng S M Supermalls, S M Retail at Banco de Oro ay bahagi ng kanyang mga responsibilidad. Ang S M Prime Holdings, ang kumpanya ng kanilang pamilya na nagsasangkot sa mga mall at residential developments, ay patuloy na lumalago sa ilalim ng kanyang pamamahala. Siya rin ay may papel sa mga proyekto ng S M sa larangan ng tourism at hospitality, na naglalayong magbigay ng mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino. Si Herbert Sy ay kilala sa kanyang matalinong pamumuno at pagiging hands-on sa mga proyekto ng kumpanya. Bilang bahagi ng S M Group, nagsilbing inspirasyon siya para sa mga kabataang negosyante at patuloy niyang pinapalakas ang posisyon ng kanilang pamilya bilang isa sa pinakamalaking negosyo sa bansa. Ayon sa Forbes, tinatayang may net worth si Herbert Sy na two point one billion dollars. Number six. Hans Sy. Si Hans Sy ay nag-aral sa University of Pennsylvania at nagtapos ng Bachelor of Science in Economics. Pagkatapos ng kanyang pag-aaral, nagsimula siyang magtrabaho sa negosyo ng kanilang pamilya at mabilis na ipinakita ang kanyang kakayahan sa pamamahala. Pinangunahan ni Hans ang pagpapalawak ng mga negosyo ng kanilang pamilya, lalo na sa larangan ng real estate at retail. Si Hans Sy ay isa sa mga pangunahing katuwang sa pagpapalago ng S M Supermalls. Pinamunuan niya ang mabilis na pag-expand ng S M Malls hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bansa. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang S M ay naging isa sa mga pinakamalalaking mall operator sa buong mundo. Isa siya sa mga responsable sa pagbuo at pagpapalawak ng mga proyekto tulad ng S M Seaside City Cebu at S M Aura Premier sa Taguig, mga high-end mall na tumutugon sa lumalaking merkado ng mga mamimili. Bilang chairman ng S M Prime Holdings, ang real estate arm ng S M Group, ipinagpatuloy ni Hans ang pagpapalawak ng kumpanya sa mga commercial at residential developments. Sa tulong ni Hans, naging malaki ang kontribusyon ng S M sa sektor ng Philippine economy. Isa rin siyang kilalang figure sa mga charitable projects na isinasagawa ng kanilang pamilya, lalo na sa mga programa na may kaugnayan sa edukasyon, kalusugan at pabahay. Sa kanyang pamumuno, napatunayan ni Hans Sy na ang tamang diskarte sa pamamahala at pagpapalago ng negosyo ay maaaring magdulot ng tagumpay. Ang kanyang dedikasyon at matalinong pagpapasya ay nagbigay daan sa S M Group upang maging isa sa pinakamalalaking at pinakamaimpluwensyang kumpanya sa Pilipinas. Ayon sa Forbes, tinatayang may net worth si Hans Sy na two point two billion dollars.
Number five. Henry Sy Junior Si Henry Sy Junior ay ipinanganak noong nineteen fifty-one at nagtapos siya ng business management sa Ateneo de Manila University. At sa murang edad, nagsimula na siyang magtrabaho sa negosyo ng kanilang pamilya. Bilang isang leader ng pamilya, si Henry Sy Junior ay naging mahalagang bahagi ng pagpapalawak at pag-usbong ng S M Group. Nagsimula siya sa pagiging Executive Vice President ng S M Investments Corporation at kalaunan ay naging chairman ng S M Prime Holdings. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging mas matagumpay ang S M Supermalls at nakapag-expand ng maraming mall sa buong Pilipinas pati na rin sa ibang bansa tulad ng China. Si Henry Sy Junior ay may mga negosyo hindi lamang sa retail, kundi pati na rin sa banking, property development at tourism. Siya ang nagbukas ng mga bagong oportunidad para sa negosyo ng pamilya sa pamamagitan ng S M Development Corporation na nakatutok sa pagbuo ng mga high-rise condominiums at mga residential developments sa mga prime locations sa Metro Manila at iba pang lungsod. Ayon sa Forbes, tinatayang may net worth si Henry Sy na two point three billion dollars. Number four. Lucio Tan. Lucio Tan ay kilala bilang self-made billionaire ay ipinanganak noong July seventeen, nineteen thirty-four sa Xiamen, Fujian, China. Siya ay nakapag-aral noong ng Chemical Engineering sa Far Eastern University. Ngunit hindi niya natapos ang kanyang pag-aaral dahil nagtrabaho siya upang masuportahan ang kanyang sarili. Isa sa unang naging trabaho ni Tan ay ang pagiging janitor sa isang tobacco company. Nakita ng may-ari ang gilas niya sa pagtatrabaho kaya na-promote siya bilang isang tobacco coat. Di nagtagal ay naging tobacco leaf dealer siya dahil sa tagal niya sa tobacco production. Minabuti niya magsimula na rin siya ng kaniyang sariling negosyo sa parehong industriya noong nineteen sixty-six. At dito nagsimula ang Fortune Tobacco Corporation. Ang naging signature product ng kanyang company ay ang affordable na cigarette. At unti-unti itong sumikat sa buong bansa hanggang sa naging isa na sa pinakamalaking producer ng sigarilyo. Noong lumaki na ng husto ang kumpanya niya, kaya pinasok niya ang iba't ibang uri ng negosyo. Noong panahon ng martial law, sinimulan niya ang L T Group Incorporated na kinabibilangan ng Philippine Airlines, Tanduay Distillers, Asia Brewery Incorporation, Macro Asia Corporation, Real Estate and Eaton Properties, Allied Bank at Philippine National Bank. Pati ang education sector ay pinasok na rin ni Tan. Siya ang may-ari ng University of the East. Ayon sa Forbes, ang tinatayang net worth ni Lucio Tan ay nasa three billion dollars. Number three. Ramon Ang. Si Ramon Ang ay ipinanganak noong January fourteen, nineteen fifty-four sa Maynila at siya ay nagtapos ng Bachelor of Science in Mechanical Engineering sa Far Eastern University. Nagsimula siya bilang mekaniko hanggang sa naging presidente at naging C E O ng San Miguel Corporation isa sa pinakamalaking conglomerate sa Pilipinas. Ang San Miguel Corporation ay may iba't ibang industriya tulad ng food and beverages, packaging, fuel and oil, power at infrastructure. Isa sa mga proyekto ng S M C ay ang N A I A Expressway, S L E X, Star Tollway at Skyway System. Pinamumunuan din niya ang San Miguel Global Power na isa sa pinakamalaking supplier ng kurente sa Pilipinas. Si Ramon Ang ay kilala sa kanyang strategic thinking at ang kanyang kakayahan na palawakin ang kanyang negosyo na San Miguel Corporation. Dahil sa kanyang liderato sa San Miguel Corporation, ay mas lumaki pa ito at naging pangunahing player sa industriya ng infrastructure. Ilan sa mga kilalang proyekto ng S M C ang T P L E X, Skyway Stage three na nagpagaan ng traffic sa Metro Manila at marami pang iba. Ang kwento ni Ramon Ang ay isa sa nagpapatunay na sa sipag, tiyaga at strategic thinking ay possible ang tagumpay kahit gaano man kahirap ang simula. Ayon naman sa Forbes, ang kaniyang net worth ay tinatayang nasa three point seven billion dollars. Number two. Enrique Razon Junior Si Enrique Razon Junior ay isang bilyonaryong negosyante na nakilala bilang isang chairman at C E O ng International Container Terminal Services Incorporated, isang global port company. Si Enrique Razon Junior ay nagtapos ng pag-aaral sa De La Salle University. Ang International Container Terminal Services Incorporated ay itinatag ng kanyang ama na si Enrique Razon Senior Nagsimula sa pag-operate sa Manila International Container Terminal, ang I C T S I, na may operasyon sa thirty-four terminals sa iba't ibang bansa na nagpapakita ng global reach sa port operations. Si Enrique Razon Junior ay may interest din sa enerhiya at leisure. Siya ang chairman ng Bloomberry Resorts Corporation na nagmamay-ari ng Solaire Resort and Casino sa Parañaque. Ang kaniyang kompanya na Prime Infrastructures Holding ay may mga proyekto sa renewable energy, water at infrastructure development. Ayon sa Forbes, ang kanyang net worth ay nasa ten point nine billion dollars. Number one. Manuel Villar. Si Manuel Manny Villar Junior ay ipinanganak noong December thirteen, nineteen forty-nine. Si Manny Villar ay nagtapos sa kursong Business Administration and Accountancy sa University of the Philippines, Diliman. Kilala siya bilang founder ng Vista Land and Lifescapes na isang malaking real estates na gumagawa ng mga subdivisions, condominiums at commercial properties. Ang kaniyang mga kilalang brand ay ang Camella Homes, Crown Asia, Brittany at Vista Residences. Bukod sa real estate, si Manny Villar ay may interest din sa retail business. Ang kaniyang All Home Chain Improvement Stores ay isa sa pinakamabilis na lumalaking retailer sa bansa. Siya rin ang nagmamay-ari ng Golden Haven Memorial Parks, isang chain ng private cemeteries.
Ang kaniyang Prime Water Infrastructure Corporation ay isang major player sa water distribution sa Pilipinas. Ang kwento ni Manny Villar ay isang halimbawa ng isang tao na nagmula sa simpleng pamumuhay hanggang sa naging isang bilyonaryo dahil sa kanyang sipag, tiyaga at entrepreneurial spirit. Ang kaniyang mga negosyo ay nagbibigay ng malaking contribution sa ekonomiya ng bansa. Ayon naman sa Forbes, si Manny Villar ang pinakamayaman na tao ngayon sa Pilipinas dahil sa net worth nito na may tinatayang nasa seventeen point two billion dollars. Si Manny Villar ay isang bilyonaryong negosyante at dating politiko na nagsilbi bilang senador sa Pilipinas.